Back guys sa aking channel Vinz Plant TV. So andito na naman ulit tayo sa gilid ng aking vermicomposting area kung saan nakatanim itong buto ng durian. May previous video po ako dito kung paano itinanim ito. So yun guys, tingnan nyo. So maganda pala ang resulta ng pure garden soil. So first time ko po itong magtanim ng pure garden soil guys sa seedling. So less po sa mortality. So nasa 2% lang yung mortality. So 98% po yung mga tumutubo. So dito, ito yung mortality. At saka dito, yan. So maganda pala yung pure garden soil guys, no, na pagtamnan ng buto ng durian. Kasi low expenses po tayo dito. Kasi yung iba, nagpapating mix po sila. Nagmix po sila ng mga rice hull, carbonized rice hull, at saka yung mga compost. Pero ito, pure po garden soil ito. So tingnan nyo naman, maganda naman ang tubo niya. Yan. So yan guys. So maliban sa buto ng durian guys, nagtanim din ako ng 4 na buto ng mangosteen. So ito, tumutubo din sila. Yan. Ito yung dalawa. Yan. So maganda pala yung pure garden soil, no? Less expenses po yung garden soil na pure na ang gagamitin. Kasi nasa mga gilid lang sa ating mini farm, makukuha na. Yan. So ang importante kasi guys, yung ano yung available sa farm natin, yun lang ang gagamitin natin para low expenses po tayo. So yun guys, oh. Yan, ang ganda ng tubo nila. So mayroon na po tayong rootstocks para idugtong yung mga iba't ibang variety ng durian. Lalo na sa musang king, puyat, at iba pa. Ayan guys. So yun lang po yung update natin guys. Paki-like and share na rin sa aking video. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na at isama mo na rin pindutin yung bell button para ma-update kita sa mga bago kong upload.